Madali po.
May sandata si sir. Oh, yan. Yan yung sinasabi ko mga back brace para sa mga masakit ng balakang. Ilang taon ka na?
33 po.
Anong nangyari sa'yo? Ba't may ganyan ka na?
Eh, isang taon po bago ko na ano ito eh, nalaman eh.
Ano?
Nagtrabaho ko sa construction. Tapos eh, yun po, hindi parang nabigla na lang ako, hindi ako makabangon sa higaan eh. Tapos hindi na ako makaano ng maayos. Yung biglang tatayo.
Hindi mo na rin kaya.
Opo, kailangan.
Isang taon na yung ganyan.
Opo.
Kailangan may tulong na ng kamay mo.
Oo. Tapos di ko na maano ito masyado. Sumasakit na dito.
Nasaan yung mga ano mo? Nagpa-check up ka ba? Nagpa-check up ka niyan? Hindi. O isang taon.
Nagpa-x-ray po ako.
Nasaan na?
Kasi po.
Sige, tingnan natin. Pero ano yung ginawa mong mabigat? Sa construction ka, naghalo ka, nagbuhat ka ng mga simento, ano?
Opo, parang gano'n kasi
Pero wala kang mga disgrasya, wala kang semplang sa motor, wala kang mga... Kailangan kasi makwento nyo sa akin yan eh.
Opo. Nung ano po, nagsimplang po ako sa motor noon eh, noong mga 2021.
Nalaglag sa hagdan, ano? Ano yan?
Tapos parang hindi ko naman naramdaman eh, kasi gano'n lang, wala naman ako sugat.
Pero,
Pero nung mga ano na po, nakaraang taon lang, nasa Baguio po ako noon eh. Doon po parang biglang sumakit yung mga katawan ko. <laughs> Dito po.
May mga changes ng bigla.
Opo.
Simula nung pagkasemplang mo.
Opo. Parang,
Yan. Kailangan kasi yan. Kasi bata ka pa, idol eh. Bata ka pa, idol eh. Maaring nagkaroon na ng trigger yun, nag-warning. Siyempre ikaw eh, bata-bata pa, malakas pa. Hindi mo lang iniinda. Pero nung minsan kang nagbuhat ng simple lang, ayan na. Asan yung x-ray? Tingnan ko.
Yes.
Tignan ko yung ano mo. Iniinda-inda mo lang eh. Tinitiis-tiis mo lang eh.
Ayan po.
Ayan oh, compression deformity. Oh, kita mo na. Compression deformity L2. This disease L1, L2, L2, L3. Alam mo ibig sabihin yan?
Hindi po eh.
Hindi mo alam. Okay. Yung compression deformity, ibig sabihin yung balakang mo, yung pinaka dito mo, L1, L2. Yan oh. Eto, nakalihis na.
Opo.
Ngayon, ano yung this disease? Ito, ano yung ba yung sinasabing this? Siyempre, alam ko, medyo, siyempre, wala kang, may pamilyar ba sa iyo yung disease? This? Alam mo kung ano yung this?
Hindi pa po.
Hindi mo alam yung this. Hindi na-explain sa'yo kung ano yan.
Hindi pa po kasi Umuwi na po ako noon eh.
Basta pinaano mo lang, disc. Ito yung mga disc natin.
Pina-x-ray lang po yan eh.
Ngayon, sabog yung L1, L2 mo, L2, L1, L2, L3. Yun, may deformity. Ano ba ibig sabihin ng deform?
Parang hindi naayos ang pag na-deform siya.
Deform. Diba sa bakal, ano ba yung deform bar pag na-deform?
O, nabaluktot.
Yun. Ganon din yung katawan natin. Ngayon, nagkaroon. Yan ang lumabas sa impression mo. Pero, kaya mo naman magbasa, di ba? This disease, compression deformity at L2, L1, L2, and L2, L3. Bakit inuulit yung L2? Ibig sabihin, yung L2 mo baba taas, pumutok. Thoracic kyphosis and lumbar lordosis. Maintain no evidence of scoliosis. Bone density is normal. Anterior wedging of L2 is noted. This space narrowing is seen between L1, L2, L3. Vertebral end plates unremarkable. Pedicles dominant. Facet joints are intact. Lumbar. Okay. Compression deformity. Isang taon ka ng ganito. Hindi ka makatayo ng maayos.
Pero hindi na ako nagtatrabaho noon eh. Umuwi muna ako ng probinsya.
Pero ano rin, umuwi ka na ng probinsya, hindi ganyan ka lang, ganyan ka lang.
Pahinga na muna ako doon.
Nasaan yung pinaka-film niya? Nasaan yung pinaka-film niya?
Hindi ko po nakuha yun eh. Yun ang binigay sa akin.
Ito, napakataas nito. 1, 2, 3, 4, 5. Tayo ka. Okay, higa kang patagilid. Ngayon, idol, babalik ka pa rito, ha? Ng Miyerkules. Hindi kaya ng isang bitaw yan, pero marami ng pagbabago sa unang session pa lang. Taga saan ka ba? Hmm?
Bali yung tinitira ko po dito sa Deparo po, sa Caloocan po. Sa
Deparo? Oo, huwag mo lang lalabanan na. Relax mo katawan. Kabilang side.
Okay, huwag mo lang lalabanan. Sige, lambutan mo lang. Hayaan mo lang bumalik yung mga buto mo. Sige, lambutan mo lang. Okay, dapa ka.
Kamay mo lang sir.
Grabe. Sakit pag ginaganyan, hindi naman.
Dito po ang sakit.
Sa kabila.
Opo.
Pag nakaganyan ka, masakit.
Opo.
Yan, pag nakaganyan ka, masakit.
Opo.
Dali ah. Sabihin mo sa akin pagka ano ah.
Sige po.
Pag ginanyan kita.
Aray.
Pag nakangat, mas masakit. Yan.
Okay.
Mas masakit? Hindi.
Hindi na po.
Hindi na.
Opo.
Okay, sige. Ganyan ka lang. Mas komportable pag may kalso?
Opo.
Okay, sige. Nadurog yung ano mo, idol. Malamang hindi lang yan isang taon. Nadurog yung L1, L2, L3 mo.
Baka nga siguro, hindi ko man maisip yung ano eh. Kasi minsan, pag naglalaro ko ng basketball, hindi na ako makalakad. Tapos, kasi may pamilya ko.
Tihaya ka. May pamilya ka rin?
Opo.
Taas mo yung balakang, sir. Taas mo dahan-dahan. Okay po.
Okay, diretso. Nasasaktan ka sa ganyan? Sakto lang.
Sakto lang po pag may
Okay, good. Kailangan mo lang ng ano, stretching. Tuturuan kita para makabilis ka makarecover. Okay, inhale. Exhale. Ganitong gagawin mo, idol.
Ganito, sir.
Sige, higa ka dyan. May masakit? Kaya.
Kaya na po.
Kaya na. Okay. Ngayon, sumingaw na. Pero may pain pa rin yan. Paggising mo sa umaga, ganunin mo na oh. Okay, mahalaga yun para sa'yo. Kasi pagka yan na-stack up, ang ibig sabihin ng this disease, ang ibig sabihin ng this disease, pirat na to, pirat na pirat, pirat na pirat. Pero paano magiging ano yan, paano magiging healthy uli? Sabihin na natin magkakaroon siya ng ano, sabagay baka hindi mo maintindihan.
Di ba, pirat? Kailangan kasi tawagin na lang siyang tightening. O manipis niya siya, pero hindi siya kalat-kalat. Hindi siya kalat-kalat. Sira na to. Ayan, L1, L2, L3. L1, L2, L3. Yung tatlo na yan. Yan ang bumigay. Dito sa gitna, nagkaroon na ng deformity. Tumabingi na. Ngayon, pag tumabingi yan, siyempre, bawat kilos mo, kunyari, ginanon mo.
Masakit. Mm.
Dahil ganun ang patabingi.
Masakit.
Mararamdaman mo yun, masakit. Ngayon, balansehin mo. Ganito, ganyan. Para may scratch siya. Sabi natin, kasi kailangan talaga mag-balance yun eh. Di baling may scratch siya sa una, masakit. Pero, katagalan, makakabalik ka sa ano, makakabalik ka sa normal. Okay, yun talaga ang ano dyan eh. Yun talaga ang, pag manunood ka ng anatomy, kung ano yung type mo sa, di ba may cellphone ka, lumbar anatomy. Okay, tapos lagay mo, what is compression deformity? Para magkaroon kayo ng knowledge about dyan.
Sige po.
Okay, kasi baka siyempre, sabi na natin less yung, hindi naman lahat nakapag-aral na maayos eh. Sabi natin less yung napag-aralan natin. Pero i-type mo lang din yan para magkaroon tayo ng idea, ha?
Sige po.
Tapos pagtatayo ka, tagilid muna. Tagilid, tukod mo yan. Baba mo to. Oh, sige, tukod mo yung siko.
Yep.
Yan, diyan ka kumuha ng puwersa sa mga kamay mo. Okay, tayo ka. Tayo ka. Oh, mas maganda.
Mas maayos na po.
Oh. Mas maayos na. Hindi pa yung maayos.
Medyo maayos.
Oh, 1, 2. Lakasan mo konti. 1, 2. Kabila. Yan lang. Pagising mo sa umaga, upo ka. Upo ka. Anong pakiramdam mo? Mas gumanda.
Okay,
Ngayon, pag hindi mo pa kaya, bumalik ka rito ng Miyerkules. Pero pag kaya mo na, sundin mo lang yung pinapagawa ko sa'yo kada pagising mo sa umaga, sa pagtatayo.
sige po. Ah.
Tapos, siyempre, lambingin mo rin yung balakang mo, haplusin mo. Okay? O, lagyan natin to ulit. Malaking bagay to. Malaking bagay to. Sige, ikaw magkabit. Kita mo pa muna konti. Yung kaya mong huminga, ha?
Opo.
Okay naman.
Ah.
O, huwag kang kumapit. Ganito ka lang. O, tayo. Mas okay.
Mas okay siya kanina.
Okay, kasi hindi siya maka... Okay, kita mo, laki ng changes. Sundin mo lang yung tinuro ko sa'yo. Panoorin mo yung video natin, ha?
Sige po.
Okay, huwag kang maligo ngayon, ha? Sige, uwi ka na. Thank you.
Thank you po, Master.
Thank you.